Ito na guys yung pangalawang dive namin. At tapasan agad. Ayun, sa pool. Labas ang tapasan ngayon. Pati manok labas din. Nasimula pa lang may sumigaw agad na manok. Andun pa. At ito, kanuping. Ayan, sa pool. Malapit kami sa tabi ng isla. Maagos kasi kaya dito kami nagpakubli. Langoy uli para makarami. At ito, punong. Ayun, gitik. Punong or tunong kung tawagin dito. At yun, may tapasan. Kasamuna. Ayun, sa pool. Labas ngayon ang tapasan. Kahit saang spot may tapasan. Tsatsaga-tsagaan ko at kwartang linaw din ito. Ito, musi. Masarap itong ginagataan. Hinahaluan ng malunggay. Kung malapit lang ang bangka, kinuha ko ito. Hoy, may kupa pa. Paalis na, huli ka. Good size na. Ma 200 grams sa estimate ko. Thank you Lord at dagdag pandurudugtong na ito. Oy, may lumalangoy na labahita god. May tama na. Ayun, gitik. Galing siguro ito sa kasama ko. Nakabitaw. Hanap uli. Ito, solid. Yari ka. Ayun, sa pole. May isda pa man pala dito sa malapit lang sa isla. Langoy uli. Andun, may lumalangoy na talakitok. Mailap. Ayaw magpalapit sa akin. Hindi ko na habulin at malayo na. Sana makita nung kasama ko. Hanap na lang tayo ng iba. Itong malaking bato, tingnan ko ang ilalim. Baka may isda. Hoy, may labahita god. Malaki. Ayun, sa pool. Ito ang kapresyo ng samaral. Labahita, bad mura na. 40 hanggang 50. Pag marami, hindi na binibili. Nauumay na ang buyer. At ito, may labahita pa. Ayun, sa pool. Labahita bad ito. Tingnan ninyo, magkaiba ang labahita god at labahita bad. At ito, may labahita god pa. Nasa ilalim ng corals. Yari ka. Ayun, sa pool. Maganda itong isang malaking bato. Tatlong isda ang nakatira. May manok pa.
Wala pa sigurong nasisid dito sa malapit sa isla. At may isda pa. Labahita gud, masarap sabawan at ihawin. Dito naman tayo sa buhangin. Hoy, talakitok! Ito yung talakitok kanina na hindi nagpaabot sa atin. Ayun, sapul! Buti at nagpakita uli. Ito ang masarap na sinasabawan. Talakitok kung tawagin dito sa amin. Ito may malaking bato uli. Tingnan ko sa ilalim, baka meron na namang isda. Hoy, may labahita gud. Ayun, gitik. Malalaki ang labahita gud dito. Kaya lang 120 na lang ang kilo. Nung amihan, 150. Ngayon summer, bumaba na. Hanap ulit tayo. Ito, may danggit. Bali apat. Ito muna ang nasa unahan. Ayun, gitik. Ayan, sapul pa. Kasauli. Sapul pa rin. Kasauli at may isa pa. Ayun, sapul. Kuha ang apat. Walang nakaligtas. At ito, may danggit pa. Papunta kay Kasyukoy. Dito tayo. Ito, sapul. May isa pa. Kasauli. Ayan, sapul din. Thank you, Lord. At dito lang sa malapit sa isla, marami pang isda. Wala pang nakakapagsisid dito. May isa pa. Ayan, sapul. Sunod-sunod ang pana. At yun, may tapasan. Tumago. Sana wag sumuot sa malalim na butas. At ito, pasuot na. Ayun, sapul. Ngayon pa lang ako nakakasisid sa spot na ito. Hanap uli. Ops! Labahita gud. Nakasilong sa corals. Ayun! Gitik! Damputin ko na lang. Ganda ng tama. Hindi nakapalag. Manitis, nasa ilalim ng corals. Yari ka. Ayun, sapul.
Paboritong tulugan ng mga isda ang ilalim ng corals. Langoy uli. Dandahan lang tayo para kita yung nasa butas. Tulad nito, kanuping, nasa butas. Ayun, sapul. Mas marami ang magagandang klaseng isda kaysa tapasan. Langoy uli. Ito, punong. Ayan, sapul. Nakapunit pa. Kasa uli. Ayan, hindi ka na makakawala dyan. Tsatsaga-tsagaan ko ito. Kanuping, nasa ilalim. Nakatalikod. Ayun, sapul. Sige, pakita lang kayo mga kanuping at labahita god. Para maraming pandurudugtong. Ito, kanuping pa. Ganda ng tago. Labas ang ulo at buntot. Dito ko na panain. Ayan, sapul. Sunod-sunod na ang mga kanuping. Langoy uli. Kanuping pa, nasa butas. Nakatalikod rin. Ayun, sapul. Pakita lang kayo ng pakita. At pana lang ako ng pana. Ito ang parrot fish. Ganda ng tago sa corals. Kaya lang, bawal raw itong hulihin. Kinakain raw nito ang mga bulok na corals. Yung dumi raw nito, nagiging buhangin. Kaya yung buong Boracay, dumi lang yun ng mga parrot fish. Ano kaya? Totoo? Para sa akin, ang buhangin sa dalampasigan, gawain ng Diyos, hindi parrot fish. At ito, may tatlong danggit. Itong dalawang magkatabi, dubulin ko. Diyan ka muna, isa ka. Ayun, sapul. Malakas. Hindi na puruhan. Kasa uli. Magalaw. Umalis na lang. Buti at huminto. Ayun, sapul. Danggit bahura ito. Masarap itong ihawin or gagataan. Langoy uli. Tapasan. Ayun! Gitik! Sa tapasan naman na masarap, paksiw or prito.
Hanap ulit tayo. May isda dito. Labahita bad. Pwede na ito. May katabing dalagang bukid. Dito tayo sa dalagang bukid. Ayun, daplis pa. Ando na sa kabila. Ayun, sapul. Balikan ko yung labahita bad. Baka andito pa sa bato. Kasa muna. Buti hindi umalis. Nakatalikod pa. Aray, daplis. Ay, hamal na yan. Andun, may pinapana si Kasyukoy. Sundan ko itong labahita. Sayang nito. Nagpunta sa ilalim ng bato. Ano raw kung abot ng pana. Oy, may labahita pa. Ayun, sapul. Hamal na labahita na yon. Dumaan sa harap ko. Andun na, pasuot. Humarang pa itong tapasan. Ito munang labahita. Pareho nang nagsuot. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Ito guys, ayos pa man ang pangalawang dive. Nadaan sa tiyaga kahit malakas ang agos. Kapag may tiyaga, may linaga. At pauwi na rin kami. Malayo pang uwian namin. Ito guys, kararating pa lang namin. Ayos man yung nakuha, oh.
Ayos man baga, oh.
Sigurado ng pandurudugtong. Isa lang na dagdag na banagan kagabi, ano? Banagan na bulik.
Ito,
pati pala sa manok may bulik kaysa banagan. <laughs> Makala ko manok lang.
Ito pa, Camilo.
Ito yung panggitik ng mga high blood. <laughs> Wala man iba lagayan yan.
Siyempre, yung Ano?
kahon.
Tanggalin mo na muna. Tanggalin mo na muna.
Pili-pili na. Ititimbang na nila.
Mapili na tayo.
Ah, si Marlon.
Marlon, doon na daw abang.
Ha?
Doon na daw abang.
Doon na?
Pipiliin ta na itong halo.
Ano, nagmilyon man yung benta natin?
Milyon man.
<laughs> Milyon!
Kulang-kulang 5,000 man doon.
Doon sa ano, kabila?
Kabila.
Sa isang buyer?
Kasama balatan. Kasama balatan.
Buti pa si GR, may delisya kaagad.
Na, ito
Tingnan natin kung ilan lahat.
Kailangan sa oras ay.
Ito na guys, yung kita namin sa dalawang gabi sa isla. Ito yung sa isda, 7,274.
Ito yung puhunan namin, 1775. Bali, 1,099 bawat isa. Ito naman yung sa balatan, 2,985. Pinag-apat, 746. Bali, 1,845 bawat isa. Maraming salamat ulit kay Lord at may panibago na naman pandurudugtong.